Buenos dias, Isabela City. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabungahong adlaw, Basilan.
Isang pambihirang talento gamit ang iba't ibang elemento ng musika. Beatbox King ng Isabela. Kauna-unahang grand winner ng Iba Ka Isabela. Kakaibang talento ba hanap mo? Halina't pakinggan ang kwentong nagsimula lamang sa "Ako ay isang ordinaryong tao" hanggang sa ilang milyon na ang abot ko sa talentong ito. Jayvee Cabcaban, ang ating Beatbox King.
Ritmo at tiyempo, mga elemento ng musika na kapag pinagsama-sama ay bubuo ng pambihirang tunog na talaga namang mapapasabay ka. Ang beatbox ay isang uri ng vocal percussion kung saan ginagaya or minimimic sa Ingles ang tunog gaya ng mga drums at mga piano at iba pang musical instruments. Tunghayan po natin ang naging paglalakbay bago niya naabot ang kanyang tagumpay. Ito ang VIDAsabela.
Ibang klase ho ang ating episode ngayong araw na ito kasi kakaiba tong guest natin. Ayan, welcome po natin si Jayvee Cabcaban. Hello po. Ayan, Javes.
Hello po.
Ayan. Siya po ang Isabela Beatbox King at ang grand winner ng ating talent show na Iba Ka, Isabela. Ayan, hello Jave. JV ba or Jave? O JV, ayan.
JV po.
Ilang taon ka na?
19. Kaka-19 ko lang.
19, kaka-19, batang-bata. Nag-aral ka ngayon?
Sa ngayon, hindi pa.
Hindi pa, oo.
Apo.
So, nakita kita nung unang-una kitang nakita nung nag-perform ka nung Sakayan Festival, no?
Apo.
Talagang ako yung hindi humihinga.
<laughs>
<laughs> Ibang klase. Kailan ka nagsimulang mag-beatbox?
Nagsimula po ako nag-beatbox since nung 2016 po.
Ilang taon ka nun?
11. Apo.
11. Paano ka na-introduce sa pagbi-beatbox? Saan mo siya unang narinig, nakita?
May napanood po kaming mga videos, ganun po.
Oh.
Tapos, yung sa video na yun, yung bata na yun is 14 years old. Tapos, parang namangha po ako.
Mhm.
At, ayun, yun na nga po. Tapos, ginagaya po namin hanggang sa hindi ko na-realize na marunong na po pala ako.
<laughs> Gaano katagal yon yung mula nung sinimulan mo, trinay mo, tapos hanggang sa na-realize mo na, uy, pwede pala.
Mga, siguro, umabot din ng mga months po.
Oo, kasi mahirap.
Mahirap po talaga.
Mahirap. Diyos ko, parang ako yung masakit yung lalamunan.
<laughs>
<laughs> Pero before that, mahilig ka sa music.
Apo.
Mm. Meron ka bang, ayun, yun sana ang tatanong ko, meron ka bang ibang na-try na ano, music, no, sa larangan ng musika?
Medyo kumakanta din ako dati.
So, nag-try ka rin kumanta.
Apo dati.
Mm. Anong kinakanta mo? Like, kanta ba to sa program or kanta sa banyo or ano?
<laughs> Kanta sa banyo.
<laughs> Sa banyo.
Ganun.
Mahilig ka sa videoke?
Medyo lang po.
Medyo, oo. Mga ilang taon ka nito nung nagsisimula kang kumanta?
Simula nung elementary po ako.
Elementary, ayan, ayan.
Apo.
So, yun na nga, nakita mo, napanood mo, bakit ka naging interesado?
Kasi sa tingin ko po, yun lang yung unique na talent.
Naghahanap ka ng something na unique, oo.
Apo.
Tapos, eh, marami naman sa atin, marami tayong nakikitang maganda at unique, pero hindi tayo nagkakalakas ng loob na i-try, di ba? Paano mo, nung una mo ba siyang napanood, una mong narinig yung beatbox, sinabi mo na agad sa sarili mo na, ah, kaya ko to?
Hindi po.
Hindi. Oh.
Ano lang po ako, parang na LSS po ako dun sa ano na yun.
Oo, ano, oo. Ano, maalala mo ba anong song ba yung ginawa niya or anong
Ano lang, ano siya, video. Opo, ng kanyang beatbox.
video siya? Oo. Okay. Tapos nung yun nga nakita mo siya, namangha ka, pero si unti-unti mong ginaya.
Opo.
Ano yung mga una mong panggagaya na ginawa? Anong sounds? <laughs>
Yung tulad ng mga basic sounds, ay mga yung BTK.
Meron ba yan? Meron ba yan sa beatbox?
Opo, meron po mga beatbox patterns po.
Meron? Okay. Hindi naman pwedeng nandun ka kaagad sa trumpet na sound.
Opo.
Ganun. <laughs> Ang hirap kaya. Oh, so yun, basic sounds. Ano yung pwede mo bang i-share sa amin? Ano yung mga basic sounds?
Yung basic sounds po, yun po yung tinatawag na BTK.
BTK.
Opo.
Ano ibig sabihin nun?
B stands for kick, like ganito. Tapos yung <laughs>
Okay, kaya ko yon. <laughs> Pero wag yun ang ipagawa sa akin. <laughs> Okay, tapos?
Tapos po, yung T naman, yun po yung hi-hat. Ganun.
Okay.
Tapos yung K, yun po yung snare. Ganun.
Okay, medyo mahirap na yung K. Oo, so yung tatlong sounds na yon, ibang klase rin.
Opo.
Pero natuto ka saan? Videos din lang.
Opo, sa mga tutorials po.
Tutorials sa YouTube ba to?
Opo.
Okay. So sabi mo months din bago ka na medyo, after ilang months yon bago ka yung talagang medyo confident na?
Siguro naging confident na po ako sa talent ko, umabot ng years.
Years din.
Opo.
May mga nag-encourage ba sa'yo na, uy, ipagpatuloy mo yan?
Meron po yung mga kaibigan ko po na nakakarinig ng talent ko na nag-good feedback po sa akin.
Mm. Mm. Kailan mo unang pinarinig yung talent mo?
Kasi
At kanino?
sa mga classmates ko po.
<laughs> Okay.
Tapos medyo na ano pa ako kasi opo.
Oo, syempre nako-conscious ka. Oo, oo. Tapos, anong sabi nila?
Hanggang ayun, sabi nila, "Uy, mag-perform ka."
Oh.
Tapos hindi pa ako ready nun. <laughs> Nilista po nila yung pangalan ko sa ano, may program po kasi nun sa school.
Oh. Sa?
Tapos nilista po yung sa ano pa sa Zamboanga City sa opo.
Oh, anong school to? Okay, oo. Tapos,
<laughs> Pagkatapos nilista po nila yung pangalan ko na parang ano, opo,
mag-perform. Mm. Ano to? Hindi naman siya competition.
hindi po.
Oo, parang sa program, intermission number, ganyan.
Opo, ganun po.
Oo. Tapos, anong unang performance mo?
Ay, wala na, nakalimutan ko na yun. <laughs> Grade 7 pa po ako nun eh.
<laughs> Pero how did it go?
Okay naman.
Ayun po, okay naman po, marami pong namangha.
Oo. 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 Mga ilang sounds ang kaya mong gawin nung time na yon?
Siguro mga 3 parang ganun pa lang po.
3 pa lang, oo. Pagka halimbawa magpe-perform ka, kung meron bang mga piyesa na pinipili or ikaw yung kumbaga sa kanta nagko-compose ng sarili mo?
Meron po akong parang ginagaya po
Okay, oo. So meron talaga yung mga beatbox, ano bang tawag dyan?
na ganun. Opo.
Pieces?
Mga beatbox routines.
Routines, ayan, <laughs> may natutunan ako. <laughs> Beatbox routines, meron talaga. And then, pwede ka rin gumawa ng sarili mo.
Opo.
Oo, ang galing-galing. So, ayun, yung experience sa pagbi-beatbox. Before that, no, sino si Jayvee bago siya natutong mag-beatbox?
Isa lang po akong ano, isa lang po akong nobody na parang
Oh, oo, nobody, nobody. Hindi, joke.
opo.
<laughs>
<laughs>
Hindi, ano ka ba? Walang nobody. Pero simple.
Opo, simple lang.
Simple lang. Marami ka bang barkada? Mabarkada? Hindi din.
Hindi po.
Oo. Tapos, school at bahay, ganon.
Ganun lang.
Wala kang ibang talent or hobby na pinagkakaabalahan? Ano yung iba mong ginagawa bago ka nag-beatbox?
Kanta po talaga.
Kumakanta ka talaga.
Opo.
So meron, you really have the ear for tones, no?
Opo, meron po.
And rhythm and oo nga naman. Ang hirap nga namang mag-beatbox kung kumanta nga, eh, yabag ka. Ay, sorry. <laughs> Hindi, kasama po ako dun sa mga yabag na yon. Ayan, wala akong pinapatamaan. So ayun, no, kumakanta ka na talaga and then nung narinig mo nga yung beatbox at the age of 11 ba? Tama?
Opo.
So namangha ka, naging interesado ka, pinag-aralan mo. Ano yung challenges nung pinag-aaralan mo siya? Ano yung mga times na, may mga times ba na parang, ay, ayoko na, tama na, hindi ko to kaya?
Meron po kasi mahirap mahirap din po eh. As bilang isang beatboxer po. Tapos yung mga marami ding mga na ano, yung nandi-discriminate po sa akin, ganun.
Oo, oo, oo. Bakit? Anong issue nila?
Kasi ano po daw yung parang malaway ganun.
<laughs> Oo. Oy, ano ngayon?
Tap yun.
<laughs> Pero malamang ito, yung hindi nakaka-appreciate ng beatboxing.
<laughs> Opo.
Oo. Grabe no, kahit saan ka pumunta may discrimination. Pero sige, pag-usapan pa natin yan mamaya, no? Marami pa kaming gustong itanong sa'yo. But of course, kailangan nating magpahinga muna. Magbabalik po ang VIDAsabela.
Vida Sabela.
Halina't pakinggan ang mga kakaibang kwento na may dalang inspirasyon. Mga totoong kwento na sumasalamin ng buhay ng mga Isabeleño. Mapapanood tuwing Lunes hanggang Linggo sa ganap na 2:00 ng hapon dahil sa VIDAsabela, ikaw ang bida.
Tapos,
<laughs>
<laughs> tapos ano,
Grabe, 20 point ilan?
22.1.
Ang IsaTV kaya. <laughs> Dapat matuto na tayong mag-beatbox. <laughs> Pero, sorry, ano daw? Timer din. Sandali, sandali.
IsaTV Production. Your only island TV channel.